Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang mabuting balita sa araw na ito ay mula kay San Marcos, Kapitulo 2, versikulo 23 hanggang 28. Sa ating ebanghelyo ngayon, makikita natin na isang araw ng pamamahinga, naparaan si Jesus at ang kanyang mga alagad sa triguhan. Habang sila'y naglalakad, ang mga alagad ay pumitas ng mga uhay. Kaya't sinabi ng mga Pariseo kay Jesus, "Tignan mo ang ginagawa ng iyong mga alagad. Mahigpit iyang ipinagbabawal ng kautusan sa araw ng pamamahinga." Kaya't sinagot sila ni Jesus, "Hindi ninyo nauunawaan ang araw ng pamamahinga. Maaaring hindi ninyo nabasa ang ginawa ni David noong panahong si Abiatar ang pinakapunong pari. Nang si David at ang kanyang mga kasama'y nagutom at walang makain, pumasok siya sa bahay ng Diyos at kumain ng tinapay na handog sa Diyos. Binigyan pa niya ang kanyang mga kasamahan. Ayon sa kautusan, ang mga pari lamang ang may karapatang kumain niyon." At sinabi ni Jesus, itinakda ang araw ng pamamahinga para sa ikabubuti ng tao. Hindi nilikha ang tao para sa araw ng pamamahinga. At ang anak ng tao ang siyang Panginoon ng araw ng pamamahinga. At makikita natin sa ebanghelyong ito ang usapan patungkol sa araw ng pamamahinga o Sabat. Ito ang ikapitong araw kung saan nagpahinga ang Diyos matapos niyang likhain ang lahat. At mababasa natin sa aklat ng Genesis na bago magpahinga ang Diyos, nakita niyang lahat ay mabuti. Nakita niyang lahat ng nilikha niya ay mabuti. Ang ibig sabihin, isang susi para sa araw ng kapahingahan o Sabat ay makita na ang lahat ay mabuti. Ngunit sa ebanghelyo natin ngayon, ang tanging hinihintay ng mga Pariseo ay kung anong masamang gagawin ni Jesus at ng kanyang mga alagad. Ang ibig sabihin, ang hinihintay nila ay makakita ng kamalian. At kapag ang isang tao ay nais lamang makakita ng kamalian sa iba, ang ibig sabihin ay hindi niya nakikitang mabuti ang iba. At iba ang tingin ng Diyos sa kanyang mga nilikha. Iba ang tingin ng Diyos sa bawat isa sa atin. Ang tingin ng Diyos sa bawat isa sa atin ay mabuti. Ngunit ang dyablo, ang kaaway ng Diyos, ang palagi niyang hinihintay ay ang kamalian ng tao, kasalanan at kahinaan. At ayun ang kanyang bibigyang diin. Tayo ay kanyang aakusahan. At paulit-ulit niyang sasabihin sa atin na paano tayo mamahalin ng Diyos kung gano'n ang ating kalikasan. At malalim ang ebanghelyong ito. Malalim ang mensaheng ibinibigay sa atin. Isang Diyos na nais tayong dalhin sa kapahingahan sapagkat nakikita niya ang mabuti sa atin, at mga Pariseyo na larawan ng masama ng kaaway ng Diyos ang dyablo, na ang tanging hangad ay ipakita sa atin ang mga masasama. Bigyang diin ang ating kahinaan at kasalanan, tayo ay akusahan at tayo ay kondenahin. At totoo na ang isang tao na walang makitang pag-ibig o walang karanasan ng pag-ibig sa harap ng kanyang kamalian at kahinaan, sa harap ng kanyang mga pagbagsak sa kasalanan, ang taong ito ay hindi totoong makakapagpahinga. Ngunit ang tao na sa kabila ng kanyang pinagdaanang kamalian at kasalanan, sa pagbagsak niya sa maraming kahinaan, ay nakaranas ng pagpapatawad at pag-ibig. Ang taong ito ang totoong may kapahingahan. Kaya nga sa ebanghelyong ito, inaanyayahan tayo ng Diyos sa araw ng kapahingahan, Sabat. Kaya nga pag binasa natin sa ibang bahagi ng ebanghelyo, sa ebanghelyo ni San Mateo, sinabi niya ron, sinabi ni Jesus doon, lumapit kayo sa akin kayong lahat at na napapagal at nabibigatan, at kayo ay bibigyan ko ng kapahingahan. Kaya nga sinabi ni Jesucristo sa ebanghelyong ito, siya ang Panginoon ng araw ng kapahingahan. Siya ang Panginoon ng Sabat. At ang totoong kapahingahan para sa ating lahat sa araw na ito ay magpahinga sa pag-ibig ng ating Panginoon. Nilikha ang araw ng Sabat, nilikha ang araw ng kapahingahan para sa ating lahat. At ang araw ng kapahingahan ay ang pagdating ng ating Panginoon sa ating buhay. Noong siya ay nagdusa, namatay sa krus, inilibing at muling nabuhay dahil sa pag-ibig niya sa atin. Ayun ang araw ng kapahingahan. At inaanyayahan tayo ngayon, huwag tignan ang ating mga sarili, ang mga nagdaang kamalian. Huwag nating hayaang akusahan tayo ng kaaway ng Diyos, sapagkat para sa Panginoong Hesus, maaari tayong magpahinga ngayon. Hindi niya tinitignan ang madilim nating nakaraan. Ang tinitignan ng Panginoon ay ang ngayon, kung ano ang maaari niyang ibigay sa atin ngayon. At alam naman natin na ang Panginoon kapag nagbigay, ibinibigay niya ang lahat-lahat. Sapagkat sa likod ng pagbibigay ng Panginoon sa bawat isa sa atin ay ang kanyang dakilang pag-ibig. Kaya nga ngayong araw na ito, lahat tayo ay magpahinga sa bisig ng Panginoong Hesukristong umiibig sa atin. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.